Tawid tayo dito sa ilog kasi tingnan nyo, daig pa tayo ng doggy na ito. Ang galing-galing lumangoy sa ilog.
Wow!
Another day, another gala na naman nga ni na mother dito sa Mindoro at syempre kasama na naman niya ang kanyang mga parents. O diba talagang walang sinayang na araw si mother dito sa Mindoro. Kada araw talagang may mga gala silang pinupuntahan. Pero gano'n naman kasi talaga since bihirang-bihira nga lang talaga makauwi dito at lalong bihira na nga lang maggala kapag umuuwi. Usually kasi kapag andito lang rin sa Mindoro sa bahay lang rin nga tumatambay, tapos syempre maghahanda lang naman kung ano-anong pagkain. Pero ngayon nga ito nagplano sila maggala-gala kung saan-saan. Kita nyo rin nga itong dinaanan nila, ilog nga daw ito, kaya tingnan nyo yung mga nakamotor na kasama ni Mother, o diba hirap na hirap rin talaga pagtawid sa ilog na yan. Grabe nga kasi ilang ilog rin talaga yung tinawid nila, pero okay na okay kasi parang adventure pa nga yung nangyari dyan. Meron pa nga mga bumababa na angkas kasi syempre mas mahirap nga kapag may angkas pa, kaya ayan for the walk na nga lang din siya sa ilog. Apat nga pala na mga nakamotor yung kasama ni Mother, bale mga kapatid ni Mother, tapos yung iba mga pamangkin nga niya. Pinauna rin nga ni Mother ang mga nakamotor syempre, tapos saka nga sila Gogora Bell si McQueen kasi Diyos ko, easy-easy naman kay McQueen yung mga ilog-ilog na ganyan. O di ba talagang bagay na bagay nga kay McQueen yung mga ganitong adventure kasi walang kahirap-hirap sa kanya ang pagtawid kahit nga siguro umakyat pa ng bundok. Ngayon nga pala tayo ay pupunta sa Tarugin sa mga kamag-anak ni Inay or ng mother ni mother, o diba? Mother ng mother ulit. Medyo malayo nga talaga siya, tapos tingnan nyo, ilog na naman nga yung tatawidin natin. Ganyan rin nga pala yung mga daan kasi nga itong area na to ay super layo na nga sa bayan tapos bulubundukin. Kaya kung mapapansin nyo, halos wala talaga silang dinaanan na sementadong daan or highway, kaya puro ganyan talaga. Buti na lang nga kinaya ng mga motor at hindi rin naman kasi talaga kataasan yung ilog, kaya naman hindi rin pinasok ng tubig yung kanilang tambucho. Ayan, after naman sa mga ilog, tingnan nyo parang sumuot-suot sila dito sa may kagubatan. O diba, ang ganda-ganda rin naman talaga ng paligid, kaya okay lang nga na mag-stroll-stroll dito. Very fresh ang vibes, tapos syempre nakakatanggal din ng problema kapag dito kayo naggala-gala. Kasi alam nyo yun, ang ganda-ganda lang pagmasdan ng paligid. Syempre ang hindi mawala sa Mindoro ang mga palayan at ayan talaga nadadaanan mo lang yan sa gilid-gilid at napakalawak rin talaga ng mga palayan dito, ha. Eto na nga rin, finally nakarating na nga sila dito sa may Tarugin at syempre for the baba na nga sila sa pagkalaylay ng biyahe nila, mga nangalay na nga yung mga paa, lalo na nga itong driver natin na nakadress at naka-heels pa. Syempre, tinulungan nga nilang bumaba si inay at si tatay kasi nga syempre matatanda na siya at medyo hirap na talaga. Tapos napakataas pa nga talaga nitong si McQueen, kaya naman kailangan talaga may katulong palagi, tataas at bababa. Ito nga po pala mga pinuntahan natin ay pamilyang Heron kasi kung hindi nyo po natatanong, Heron, dating ginoo po si Mother. At gaya ng sinabi ko sa inyo sa previous video na kahit nga yung mga kamag-anakan at mga magkakamag-anak, bihirang-bihira lang din talaga kasi magkita. Kasi nga yung iba sa kanila talagang layo-layo, tapos lalo na nga dito sa Mindoro, more on palayan siya, tas kagubatan, kaya yung mga bahay talagang layo-layo rin. Kaya nga malaking bagay na sa kanila yung ganitong minsan nagkikita-kita at talagang dinadayo pa nila yung isa't isa.
Eto nga po palang katabi ni inay na si Lolo na naka-blue eye, best friend or kaibigan po ni tatay. Dahil nga po nung medyo bata-bata pa sila, tumira nga daw po siya doon sa bahay ni na tatay noon. Kaya naging magkaibigan rin nga sila at alam nyo ba, sabi nga niya napakabait nga daw ni tatay at sa pagtira niya nga daw doon ay ni hindi nga daw siya napagalitan man lang or napagsabihan ni tatay. At medyo matagal na rin nga yung panahon na yun kaya naman super happy nila na nagkita na ulit sila at nagkachika-chikahan ulit. Eto nga pala yung itsura ng pwesto ng bahay nila, mismo katabi nga lang ng palayan kasi sabi ko naman sa inyo talagang yung family nga ni mother dito mostly ay mga magsasaka. Syempre hindi rin mawawala talaga yung mga doggies dito at ang bait nga nitong isang to, tingnan nyo talaga lumapit pa siya kay mother at kiniss-kiss niya si mother. At ayan na nga, after nilang magmaritesan dyan at magkamustahan sa buhay, ito for the labas nga sila dito dahil may traktura nga dyan. Ito nga daw yung traktura na mag-aayos ng daan dito kasi babago nga daw inaayos. So di ba talaga naabutan pa nga natin. Very childhood vibes, di ba? Kasi nung bata pa lang tayo talaga tuwang-tuwa tayo sa mga ganitong traktura. At nakakatuwa rin ngang makita in action yung mga trakturang ganito kasi imagine ang lalaki nila tapos talagang for the buhat sila ng mga ganyang katitinding lupa. Kita niyo naman pinupush-push niya nga yung lupa dyan para pumatag rin nga. O diba ang galing. Tapos napakalalaki ng gulong, Diyos ko naman. Sabi nga ni Mother kahit napakalaki na yung gulong ni McQueen, grabe nang liit yung gulong ni McQueen dito sa truck na to. Etong si Mother naman, eto't nagmala Santa Claus na naman kahit hindi Pasko at namigay nga siya ng konting tulong sa mga taga rito. Una na nga niya nabigyan itong batang may sakit pero nabigyan niya rin nga siya noon nung December nung umuwi tayo dito. Siyempre, binigyan rin nga niya itong si Lolo na kaibigan ni tatay at napakalaki rin nga doon ng bigay kaya nagulat talaga si Lolo. At syempre, pati itong si Kuya na nabalian nga ng spinal cord dahil nahulog sa tulay. After nun, sabi naman ng mga taga rito ay meron nga daw ditong magandang falls na pwedeng puntahan kaya naman ito for the go na nga sila. In-speed ko lang rin nga pala yung video na yan guys, hindi naman ganyan kabilis magpatakbo si Mother syempre. Mga kagubatan at palayan lang rin nga yung nadaanan nila hanggang sa finally makarating na nga sila dito. Parang tourist spot na nga pala talaga itong falls na ito. Tingnan nyo, meron pa sila mga ganyan-ganyan. Bale, ang tawag nga daw pala sa falls na to ay Caracha Falls at ayan for the walk na nga sila papunta. Hindi na rin nga pala nakasama si tatay dahil nga syempre hindi naman na niya kayang lakarin yan. Syempre kahit doon sa mismong falls hindi na carry kasi alam niyo naman yung mga falls batuhan talaga sila. Eto na nga yung itsura niya, o diba napakaganda at ang sarap-sarap tumambay dito. Tapos ang dami rin talagang malalaking bato. Pero alam niyo naman ang mahirap nga lang talaga sa mga ganitong falls or nature ay yung paglalakad-lakad dito, lalo na nga tingnan niyo yung dadaanan ni na mother ay sobrang delikado. Sabi ko nga buti na lang hindi nadulas si mother, eh may hawak pa nga daw siyang dalawang phone tapos ganyan lang yung dadaanan tapos medyo madulas pa kasi kita nyo may lumot-lumot. Pero super worth it kasi grabe sobrang ganda talaga ng falls, ang sarap pagmasdan ng tubig at ng paligid. Para mga naging mountaineer nga sila kasi grabe mga inakyat-akyat nila dyan para lang makarating dun sa pinakapabagsak talaga ng falls.
At eto na nga siya, nakarating na sila. Oh, diba? Sobrang ganda talaga. Alam mo yun, para sa mga movie ka lang makakita ng mga ganito katataas na falls. Pero syempre, dapat doble ingat rin kasi sobrang lakas rin talaga ng pagragasa ng tubig. Tingnan nyo nga, meron pa dito mga nagawa ng mga batong pinagpatong-patong, sobrang galing.
Big.
Kaso itong isang to, hindi na kineri, ayan, bumagsak na nga siya. Habang itong isa, grabe, ang galing, nakatayo pa rin.
Rin.
Napakataas nga ng falls na to at sabi rin nga ni Mother, sobrang lamig rin daw since bukal nga daw siya. Pero grabe, sobrang lakas talaga ng pagka-falls na to, tapos sobrang ganda rin talaga ng pinakailalim niya.
Ma.
Makikita mo talaga na malinis yung tubig kasi green na green talaga yung tubig niya. Tapos nagulat na lang si Mother, etong si Tito biglang naliligo na dito. Ay sino ba naman kasing papalampasin yung pagkakataong ganito, ay ang ganda-ganda ng falls at ang sarap din talagang liguan.
To. An.
After nga nila magmuni-muni dyan at tumambay, nagpicturan pa nga sila dito sa may pinakalabas na nakalagay ay Caracha Falls para naman may pakita sila na talaga nanggaling sila dyan. Ang dami rin ngang mga doggies dito sa may labasan.
An.
Tingnan nyo ang cute-cute kasi talaga nagkukulit-kulitan pa sila at in fairness may mga puti rin. Mukha namang happy-happy rin naman itong mga doggies na ito dito kasi tingnan nyo ang saya sila na nagkukulitan dyan.
Ha? An.
After nun, bumalik na nga ulit sila dito sa mga kamag-anak nila sa Tarugin at tingnan nyo nagkalokohan pa nga dito. Paano ba naman kasi itong si Lolo nga daw pala ay may hika at paunti-unti daw talaga yung lakad niya. Pero nung mabigyan nga daw ni Mother ng pera ay grabe, ang laki na daw ng mga hakbang. Parang kala mo talaga hindi napapagod at hindi hinihika sa paglalakad at siya pa talaga yung nag-akay dito kay tatay. Nakakatuwa, biglang lakas diba nung mabigyan ng kaunting tulong. Pero syempre malaking tulong na yan sa kanila kasi lahat talaga sila dito matindi yung paghihirap para kumita lang ng pera.
Pero eto
Ito na nga, pauwi na tayo at syempre balik na nga ulit tayo dito sa may mga ilog-ilog.
na.
Nakakatuwa nga kasi habang nadaan nga dito itong mga motor, nakita nga ni Mother na meron din nga ditong doggy na palangoy-langoy at tumatawid rin sa ilog. O diba ang galing niya? Yun pala, kasama nga niya yung amo niya. Ayan yung naglalakad din dyan sa gilid at tuwing dadaan nga daw dito yung amo niya, kasakasama rin nga daw siya lagi kaya talagang sanay na sanay na rin siya dito. Nakakatuwa rin naman yung adventure natin for today at abangan nyo na lang ulit sa susunod na mga araw yung mga adventures pa ni Mother at ni McQueen.